Laki ng buongon, no? May maliit ah. Ano to buongon? Laki oh. Laki. Ito liliit oh. Prutas. Ano kayong bibilhin ko? Ano bibilhin ko? Tingin-tingin. Ano mabibili? Ayan oh. Babalikan ko to. Balik, akit muna ako sa taas kasi mayroon pa bibili sa taas eh. Diyan muna tayo papunta sa taas. Diyan, di ba? Tapos dito tayo akit sa taas. Ayan. Ang dami kong bitbit. Ayan, nakapabili na ako. Ayan. Shopping pa more. Ganyan ako pag walang ginagawa sa bahay. Bitbitin natin yung ating bag. Shopping tayo. Ganda nito oh. Di ba? Pink na pink, no? Ganito. Ganda, di ba? Ito tayo papunta. Yung hinahanap, di ba? Yung ano, yung binili ko kahapon na sa cellphone, yun yung hanapin ko dito. Pili tayo ulit.